Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now eight thousand two hundred twenty-three subscribers. Thank you so much, guys. God bless you all. Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. Okay, so ang pag-usapan po natin today ay sino nga po ba ang ipapanalo ng mga batang Maynila? No? Si Isko Moreno o si Honey Lacuna? Ayan. Okay, ating alamin po ha. Kasi mahirap din pong hindi natin alam uh, kung sino po ba ang ipapanalo ng mga batang Maynila. Ayan. Okay? Ang current mayor, ang incumbent mayor po dyan ay si Honey Lacuna. Okay? Honey Lacuna. Si Honey Lacuna po ay anak ng dating vice mayor at konsehal Danny Lacuna na kamay, kamakailan lang ay namayapa na, no? Si Honey Lacuna po ay isang medical doctor yan, no? Isang doktora po by profession. Kaya nga isa sa mga programa niya ang social, no? Ibig sabihin, yung mga medical needs ng kanyang constituents, no? Yung mga ayuda, no? Yung mga senior citizen allowances at kung ano-ano pa ay siya yung uh, tinutugunan niya o priority ng kanyang administrasyon. Okay? Yan po ah. Kaya lang, uh, sa isang banda, tingin natin, nauhuli ang Maynila, no? Dun sa criminality, for example. No? Yung criminality, mataas ang krimen diyan sa Maynila, no? Nakakatakot gumala sa gabi, no? Kahit sa araw nakakatakot din, no? Maraming mga uh, batang lansangan, mga uh, maduduming tao, no? Wala namang, with no offense po ha. Talaga namang makikita mo sa mga underpasses, sa overpasses, at kung saan-saan pa may mga maduduming tao dyan, no? Hindi naman natin po sa ano, kaya lang, paano naman, how are you able to encourage uh, these people, these tourists, uh, para maglakad-lakad dyan sa kasibe, kabisera ng Pilipinas na ang lungsod ng, ng, ng Maynila. Okay? Ito po si Honey Lacuna, noong nakaraang administrasyon, siya po ay vice mayor ni Isko Moreno. Matagal din po itong naging konsehal, matagal din po itong uh, chief ng medical uh, department ng Maynila. Okay?
Ayan. Ang asawa niya po ay Pangan. So ang ano po, ginagamit lang niyang Lacuna dahil nga po sikat na sikat dyan sa Maynila ang kanyang amain na Danilo uh, Lacuna o Danny Lacuna. Ngunit si Danny Lacuna, never po yan naging mayor. Ang ano nga niyan, namatayan na, naka, na, napata, na, na, ano yon, parang hindi siya naging mayor, namatayan na lang, uh, ano yon, pang ang tawag daw, I forgot, pero ano, namatay po siya nang hindi siya nagiging mayor ng Maynila. Ngunit ang pangarap na yon ay, ang tumupad po noon ay ang kanyang anak, no? Yung amain ni Honey Lacuna. Okay, ngayon, nung nakaraang administrasyon, ang mayor po dyan ng Maynila ay si Isko Moreno. Okay? Si Isko Moreno po ay marami na rin pong beses na nagtangkang tumakbo bilang sa national level, no? Yung last time nga, noong twenty twenty-two, tumakbo yan bilang presidente ng Pilipinas. Okay? Isang beses din po tumakbo yan na bilang senador ng Pilipinas. Ngunit sa kasamaang palad, olats o talo po siya doon sa dalawang eleksyon na binanggit natin, yung pagkasenador at yung pagka, pagka-presidente ng Pilipinas. Talo po siya. Noong twenty nineteen, nag-mayor po yan, no? Nag-vice mayor po yan kay Lim, nag-vice mayor din po yan kay, kay Erap Estrada, ngunit parehas po niyang kinalaban. Nung kay Lim po ay pumanig na siya kay Erap at si Erap nanalo, at nung pangatlong, pangalawang term at yung pangat, pangatlong term ay kinalaban na niya, ang vice mayor niya noon ay si Honey Lacuna. Okay? O, so yon, ganun po. So alam niyo na ang background ni Yorme or ni Isko Moreno pagdating sa ganyan. Ngunit nung kanyang administrasyon, eh na-COVID pa yun ha, COVID pa. Ang priority niya ay parang aesthetics, physical infrastructures kumbaga, no? Siya yung ano, uh, ito, uh, talaga pinaganda niya ang Maynila. Ngunit nagkautang-utang din naman. At balita, marami daw siyang ibinenta na properties sa mga private, no? Uh, umutang siya, kaya ang daming utang ng Maynila. Eh, since kakampi naman niya si Honey Lacuna, parang nakalimutan na na ng tao, no? Uh, may mga pinatayo siyang eskwelahan, ang mga eskwelahan ay nagtataasan at may mga uh, pinagawa rin siyang tirahan na nagtataasan din, no? At saka uh, marami siyang pinagawang mga liwanag ng buhay at talagang maliwanag ang buhay dyan sa Taft Avenue, sa Pedro Gil at sa Quezon Avenue at kung ano-ano pa. No, si Isko Moreno din talagang napaka ano siya, innovative, creative kumbaga.
Ah, yung mga kalsada dyan, pwedeng may libre wifi. At talagang doong mga panahon na yun, pero in fairness naman, kasi panahon ng COVID yun eh. Eh di anong, ano nga bang banda, di ba? O, ganun po yun. Kaya ang hirap din ikumpara. Kasi iba yung priority ni Isko Moreno, iba rin yung priority ni Honey Lacuna. Ang tanong ngayon, no, sino po bang, kung kayo ang tatanungin, sino po bang ipapanalo nyo? No, si Honey Lacuna na doktora o di kaya naman si Isko Moreno na artista, no? Until now, nag-aartista pa rin yan, may mga businesses yan, may restaurant yan, at may coffee shop yan. Sana balang araw, tayo rin ay magka-coffee shop kasi yan naman po ang ating pangarap sa buhay. Yan. Okay. Nako, napaka-interesting ng politika dyan sa Maynila, no? Eh kasi naman, iba ang priority, no? Marami na rin po nagsasabi, ang mananalo daw dyan si Honey Lacuna. Marami rin po nagsasabi na ang mananalo dyan ay si Isko Moreno. Sino nga ba? Sino po ba ang gusto nyo, no? Ako, sinasabi lang po natin ang ating naoobserbahan, no? Kasi ang pangit din po ng water fountain dyan sa Maynila. Eh nakita po natin ang water fountain ng panahon ni Isko Moreno, maganda naman. Okay, bakit ngayon? Bakit hindi po malakas yung sounds? Uh, ang, ang pangit po eh, no? Kung ikukumpara mo sa Ilocos Sur, sa Vigan, ay mas maganda pa ang water fountain doon. Considering ito ay syudad at kapital ng Pilipinas. Bakit po nagkaganon? Okay? O ang traffic, no? Ang dumi ng kalsada, yung mga pinagawa ni Yorme ay wala na. Bakit po ganon? Bakit napabayaan? Hindi po ba magkakampi kayo ni Isko Moreno? Bakit po nagkaganon? Ano po ang nangyari, Mayora? Okay? Ayun po ha, nabanggit na po natin. Wala, wala po tayong kinakampihan, pero aware po tayo sa nangyayari dyan sa Maynila. Okay? Sige, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.